Si Trump pala ay dumating din sa bansang Malaysia noong ASEAN Summit. Ayan siya. Yung sa itaas yung arrival niya. At dito naman sa baba ay yung departure. Ayan siya guys. Sumasayaw pa nga eh. <laughs> Ayan na, masaya. Sa pagdating niya sumasayaw siya. Ayan. <laughs> Pinasaya niya yung mga bata. Ayan. So, nakagarahe na rin yung kanyang sasakyan. Hinihintay siya. Alright.